Hindi ka pa nabubunutan? Kahit kailan?
Hindi ko
Hindi ano. So, ito yung magiging first time mo na mabubunutan ka. Lahat po ng nakikita nyo na X, yan po yung mga dapat bunutin.
Ang dami. one, two, three, four, five, six, seven, eight,
lahat na ako.
Aha.
nine, ten, eleven.
Sa, ila- sa taas pa lang ho yan.
Sa taas pa lang yan.
Oh.
Ayan.
Ready na ba si Val ngayon? Ready ka na ngayon?
Sige.
Ready ka na? Tanungin mo rin ako.
Ngayon parang, ikaw muna kaya, ready ka na ba?
O, yun. <laughs> So ayan mga kababayan, mga kabarangay, magandang hapon po sa atin lahat. Mga kababayan, uh, ang Team Daddy Frankie nandito po sa uh, Makati Square. Makati Cinema Square. Sino po nga nakakaalam ng lugar na ito? Uh, kilala ito sa pangalan ng Makati Cinema Square. At dito nga po kami sa G D P Dental Clinic kay uh, Doc Joseph Adrian D. Pinga and si Doktora Diana Delgado Pinga. Dito po ang uh, pinagpapaayusan ng ngipin ng mga anak ko. Ganun na rin sa akin at kay Aling Rochel. Kaya naman syempre mga kababayan, nakita nyo na ang problema sa ngipin ni Kuya Val. Si Kuya Val na ating uh, inaalagaan. Kaya kukonsult kami dito. Di pa kami magpapabunot or what. Uh, kukonsult lang muna kami kung magkano kasi hindi namin alam kung magkano po yung uh, gagastusin. So mga kababayan, samahan niyo po kami at papasok tayo sa loob. Kuya Val, ready ka na?
Ready na. Tara, guys.
Ayan. So sa mga nagtatanong, mga nagsasabi na palagyan ng ngipin or what, kalma lang mga kababayan. Unti-unti po, no? Sa tulong ninyo at gabay ng Panginoon, unti-unti mangyayari po lahat ng uh, gusto nyo. Kuya Val, pasok.
Let's go.
Ayan.
Sorry.
Ayan. Sige. Upo ka muna. Magandang hapon, Doc. Ah, okay. Sige. Ah, Doc, magandang galang na. Bali si Kuya Val po ang patient natin.
Uh,
So sa ngayon, gusto ko po munang malaman kung ano yung status ng ngipin niya.
sige po.
At uh, para malaman namin kung magkano kaya ang gagastusin or kung ilang ngipin ang bubunutin.
Ah, sige po.
Okay, so
So, kailangan mo natin tingnan sa dental check.
oh, sige po, sige.
Okay.
Kayo nang bahala.
Net, paki-ready na yung ano, basic.
Kuya Val, hindi ka nininervyos?
Hindi naman dyan.
<laughs> Hindi ka high blood?
Hindi naman.
Okay.
one twenty over eighty.
Ayan, normal.
Yeah.
Parang kagat lang ng langgam yun. Hindi, titignan pa lang naman.
Titingnan pa lang naman.
Huh?
Kaya, huwag, huwag ka muna matakot.
<laughs> Oo. Pero magagaling sila dito, mababait sila yung nag-aalaga sa teeth ng mga anak ko. Ganon din sa akin.
Hindi ka na po.
Okay.
Yes.
Sa bahay.
Okay, when, when, kailan po yung huling visit nyo sa dentist?
Hmm, matagal na po. Siguro mga uh, two thousand ten?
two thousand, matagal na nga. Sa kalahating dekada na.
Um,
May takot ba sa dentist? Kaya ano, wala naman.
um, wala naman po.
Sige po. Umayos ka pa. Usog ka pa dito. Kaya, sige. Diretso mo lang pa. Okay.
Nangasira na po kasi ng ano.
Nang?
Nangasira na po yung ano.
Mm-hmm. Okay.
Pero ingat ka dyan, ha?
Okay. Open. Yan yung normal na bite mo talaga. Sige, lunok ka. Kagat, lunok. Ayan, okay. Ganyan ha. Every time sasabihin ko na mag-close ka or kagat ka, ganyan yung kagat na, ganyan yung kagat na gusto kong gagawin mo, ha? Okay, sige, ulit. Close mo. Yan, okay. Okay. Susulat ko lang yung mga kailangan bunutin sa taas, ha? Ballpen. Nandito ba? Sa baba. Hindi ka pa nabubunutan? Kahit kailan?
Hindi pa.
Hindi, ano? So, ito yung magiging first time mo na mabubunutan ka.
No, parang maraming ngipin bubunutin, ah.
Madami po.
Lahat na ata bubunutin ito.
Hindi naman. May matitira pa. <laughs>
Hindi po kayo takot sa dentist.
Hindi naman.
Okay. <laughs> Okay, ano po? Ay, ah,
Okay.
okay, so far, ang nakita ko po na, eh,
Okay, pasok.
Sige po.
eto pong mga may numbers na to, sa kaliwa po, one, two, three, four. Yan na lang po yung natitirang ngipin niya.
Na good.
Sa upper, sa taas po to, no? Lahat po ng nakikita nyo na X, yan po yung mga dapat bunutin.
Ang dami. one, two, three, four, five, six, seven, eight,
Aha.
nine, ten, eleven.
Sa, ila- sa taas pa lang ho yan.
Sa taas pa lang yan.
Opo. Tapos, ito po yung mga numbers, yan po yung natitirang ngipin niya sa baba.
Hmm.
So, sa lower, apat po yung kailangan bunutin. Lower left, and sa lower right naman po, tatlo.
Tatlo. Sa baba, bali pito.
Opo. one, two, three, four, five, six, seven.
Hmm. Sa taas naman, bali eleven, no?
Opo.
Okay.
Yan po. And then, siyempre po, pag nabunot ho lahat yan, antayin ho natin gumaling.
Hmm.
And then, yun po, kung lalagyan ho siya ng postiso. Postiso ho talaga, denture po talaga, removable denture po talaga yung...
Oh. Yes, yung medyo uh, affordable lang siguro. Kasi, Doc, ano, uh, ma-interrupt lang kita uh, para makilala mo si yung patient natin.
Sige po.
Si Kuya Val kasi, siya yung tinutulungan namin na nakuha namin sa ano, sa, sorry Kuya Val, no? Uh, nakuha namin sa lansangan. Siya yung homeless. Uh, tinutulungan namin.
Mm. Okay po.
Although may mga kaibigan tayo na nagtanong sa amin, uh, nagpa-inquire kung mga magkano kaya. No, kaya mga kababayan, mga kabarangay, uh, si Doc uh, Adrian Pinga, tama po, Doc?
Joseph Adrian Piña ho.
Ay, <laughs> sorry.
<laughs> Sige po. <laughs>
Yung minasa, eh, sorry, pasensya na.
Opo, opo.
Ah, si Doc Joseph yan.
Opo.
Dito po ako nagpapaayos ng ngipin, pati sa mga ano ko kaya. Eh, consult lang naman kami, kaya naglas loob na rin ako. At uh, salamat, pinaunlakan niya tayo ng mag-video kasi alam niyo naman mga kababayan na may mga hindi po lahat pumapayag na magpa-video. Kaya salamat talaga, Doc.
Usually naman po, ah, nasa pahintulot ho ng pasyente naman ho yun.
Ay, ganon.
Ayun, opo, opo.
Okay.
So kung payag ho si patient, payag ho tayo.
Ah, okay.
Ayun.
Sige.
Oh.
So, Doc, matanong ko lang kasi kung sa taas lang muna yung ayusin natin para hindi mga magkano. Sa bunot lang muna tayo.
Sa bunot lang ho muna tayo.
Opo.
Um, usually po ka, usually po kasi ang aming bunot ay nasa one five po, isang ngipin.
Mm-mm.
Ah, pero kung since ano naman, tutulong ho tayo, maaari ho naman ako magbigay ng discount na five hundred po.
Ayun. five hundred na lang po. Oh, discount five hundred.
Yan, de, discount five hundred po.
Ah, sige.
Aha.
So, Sa ngayon, Dok, mga ilan ang pwedeng bunutin halimbawa?
Ah, ngayon po, ah,
Kasi eleven yata yun.
kung, kung, ako, kung ako tatanungin, kaya ko ho lahat yon ng ano ho, kung, kung kaya ni patient. Kung kaya ho ni Kuya, <laughs> ano uling name mo?
Mm. Mm.
Sir.
Kuya Val?
Kuya Val, kung kaya ni Val.
Mm.
Oh, yun. Pero kung ako, ngayon, para makakain siya, pwedeng isang side, isang, isang side, tapos para pahinga, nakakakain siya.
Oo, sa
And then, pag kaya na niya, kabilang side naman.
butas. Mm. Kung ano yung pinaka-the best, Dok?
Ayun.
No? What do you think, Kuya Val?
Ayun, ganun.
So, mga siguro ganun lang.
Ano?
Ano,
Kabilang side lang muna.
Or, or ano po,
uh, lahatin na nila.
Ah, lahatin na.
kaya mo lahat.
What do you think? Okay? Depende naman yan kasi halimbawa, dito muna tayo sa side.
Pwedeng, pwedeng, pwedeng isang side, lahat up and down.
O yung sa side mo na,
Mm-mm.
And then, after one week, pag kaya mo na, lahat naman ng kailangan bunutin sa kabilang side, ayun. Para mas less din yung ano, mas mabilis siyang gagaling, mas madali kang malalagyan ng denture.
Mm-mm.
Kasi kailangan maganda yung condition ng gums mo pag sinukatan ka namin.
Oo, kailangan gagaling muna.
Oo.
hindi siya lumuwang doon.
Oo.
Oo, kasi luluwag yan pag ano.
Sa denture naman, Dok, para may idea rin kami na ilalagay.
Mhm.
Mga magkano naman.
Um, sa, sa case po niya kasi, um, ang usual na charge po namin, ang usual na charge po namin para sa denture sa case niya is nasa eighteen thousand po.
Mm.
Ngayon, pwede taas pa lang ho yun.
Taas lang po yan. Oo.
Ah, uh, pwedeng, pwedeng taas baba isa four, eighteen, eighteen, pero pwede ko pong bawasan ng nasa, pwede ko pong bawasan ng four thousand po each.
Mm-mm. eighteen to fourteen.
Yung fourteen, opo, times two, magiging twenty-eight po.
Mm. Ayan mga kababayan, ito nag-i-inquire lang po kami ano, para for clarifying na may idea po tayo kasi may mga uh, uh, kababayan tayo na nagpapatanong at hindi pa namin pwedeng i-open yung mga pangalan nila ngayon.
Oo.
So abangan nyo na lang po yung susunod, no? Pero sa ngayon, I think pabubunutan natin si Kuya Val para mas mabilis, no? Kasi kaya naman yung sa pabunot, uh, andyan naman si ako. <laughs> Ayan, no?
Mm.
So at least, ayan,
Ready na ba si Val ngayon? Ready ka na ngayon?
Siguro.
ready ka na? Tanungin mo rin ako.
Ngayon parang, ikaw muna kaya, ready ka na ba?
O, yun. <laughs> Ilan ba bubunutin natin ngayon? Kasi isang ngipin, one thousand.
Hmm.
Ayan. Yes, walang problema. Sige.
Yung kabilang side muna.
Anong side yung
Sa taas lang muna tayo.
Mm-hmm.
ta pwede pwede yung ano, pwedeng isang side taas baba para mas mabilis.
Tapos dito sa right. Ah.
I mean, mas mabilis yung gumaling, dalawang pahing isang pah, yung pagpahinga din niya mas ano, para mas
Oh, ah, okay. So ang bubunutan nyo, Dok, pag sinabing right, up and down na.
pwede pwede yung ganun.
Ah.
Pwede pong ganun.
Sige po.
Para mas mabilis yung recovery mo.
And then, mas mabilis din yung chance na malagyan ka ng denture. Kasi pag paisa-isang ano po, matagal din yung ano, syempre antay natin gumaling to, tapos susunod to, tapos susunod to, susunod to.
Oo. Yes po. Parang four times ang uh, session.
Oo, four times ang session.
Pero kung ang gagawin uh, oh, per side, up and down, dalawang session na lang.
Per side,
I got it.
oh, dalawang session, dalawang session na lang ang ano, di ba? Then susunod na session na pagpunta mo, po pwede ka nang masukatan for ano,
Pupogi na siya niyan, Dok.
papo,
Killer smile na.
eh, gagawin ho natin lahat ng ano para maging killer smile naman.
Yun. <laughs> Ano, Kuya Val?
<laughs>
Ikaw, Dad.
Okay lang, wala problema. Sige.
Hapon na eh.
Hanggang alas dose sila rito. Minsan nga umabot kami alas tres madaling araw dito eh.
Un- unlimited kami dito. <laughs>
<laughs>
Kayo, guys.
Huwag mo kami alalahanin.
Oo, huwag mo kami alalahanin.
Oo. Sige.
Magpabunot din ako.
No. <laughs>
<laughs> Kami naman wala ka, wala kami wala kaming curfew dito.
Sige, mabilis lang naman ang bunot, di ba, Dok?
Oo.
Dok, mabilis lang naman ang bunot.
Ikaw, kung ano. Sige.
Hindi tayo abutin ng twenty-four hours.
Kung kung oras lang ang problema, walang problema sa oras.
Yun.
Sige na.
Okay, sige.
Okay, go. Sige. So, ayan, mga kababayan.
Ngayon, okay.
Uh, abangan nyo yung uh, uh, improvement ni Kuya Val. Magiging killer smile na yan.
Ayan.
Okay? Sige.
Okay.
Yeah.
Okay.
Problema daw ba?
Thank, thank you, thank you, thank you, Dad.
Sige.
Siyempre, thank you kayo, Dok. Wala na akong sakit.
Ay.
<laughs> Okay.
<laughs> Sige po. Okay.
Hmm.
Kailangan lang. Ano ko dyan? Magbabayad kami pag hindi.
Sige, pwede niyo muna i- Okay. Maganda naman. Maganda, maganda. Hindi tayo mahirapan sa denture sa, sa baba nito. Maganda. Dito. Ah, ito pala ang aking assistant na si Jonette. <laughs> Baba mo face mask mo para makita ka. <laughs> Siya ang tutulong sa akin para mag-assist kay Val. Okay.
Okay, open.
May nararamdaman.
Hmm. May masakit? Wala. Hmm, hulog. Pa-ready na ano. N S S na tabunan.
Magpapa-stable din daw.
One hour later.
Ah,
Yung parang may ganun-ganun yun.
Ano, ah, nag-iinis kami para ano, mapaputi. Para mapaputi yung pinag siya ng pera.
Oo.
Ah, so, tinanong niya yung ano, kung ano la, yung pinagbigyan, kung anong gagawin niya sa pera, tapos nag-ano siya ng call.
Okay. Kumusta nga man? Nakapanghina?
This year lang sa
Hindi siya makapagsalita.
Pero okay naman po.
Ito yung mga nabunot sa'yo.
Okay lang.
May, meron pang, alam ko meron pang dalawang nahulog eh. <laughs>
Ang dami.
Ayan. So lahat po ng nasa kanan yung ano no, nung nabunot, no? And then expected na mamaga siya, which is uh, a normal reaction of the body, yung mamaga siya. Pero pag hindi, better, okay? So first uh, thirty-six hours po natin, maglalagay tayo ng cold compress. And then syempre, magpe-prescribe ako ng uh, pain reliever and uh, antibiotics. Okay, so si, si pain reliever, pwedeng itigil pag wala ng kirot. Inumin mo lang siya if needed. Si antibiotics tuloy-tuloy. Okay, three times a day for one week. And then, uh, ano po ba mga ano? So, syempre, uh, soft diet muna.
Tapos, dito ka lang ngunguya sa left side. And then, um, puro malamig muna. Bawal po muna yung sobrang mainit. And then yung, well, dinidiscourage din po namin yung sobrang malansang pagkain. Tapos, bawal magbuhat. Like, like I said, mga four days. If mag-workout ka, magaan lang muna after four days. Pero pakiramdaman mo pa din. If hindi ka nakaramdam ng pressure sa sugat mo, okay. Pwede. Um, anything else? May tanong? Wala po. How was your experience? No. <laughs>
Gusto sana sabihin niyan, Doc, kaya lang di siya mapagsalita. Pero yung sabi niya, yun, gwapo ni Doc.
Ah. <laughs> Thank you, thank you. <laughs>
<laughs> Hindi tatawa si Kuya Val. Sorry, Kuya Val.
Okay, open. Yan, para ano, p- pwede mo na, ah, sige, kagat. Alright. Pwede mo nang tanggalin pag mamaya, pag yung soap na soap. Tapos, as, wag mo, wag mo nga palang sisipsipin na yung, yung ganon. Okay? Tapos, pag nagmumug ka, mahina lang. Yung pag nag, nag ano ka ng water, i-drop mo na lang. Pa, ta, and then, kasi yung mga iwas din muna pag-inom sa straw, yung paghigop. Ah, nagsismoke ka ba? Okay, good. Okay. Basta anything na magki-create ng pressure ng paghigop, wag muna. Okay? Alright.
Thank you. Thank you po.
Sige. Okay.
<laughs> Okay, huwag ka na magsalita.
Thank you, Dad.
Okay na, upo ka lang muna dyan. Sige. Relax. Ha?
Wala ko ng pera.
Hmm, para kang naoperahan.
<laughs> By next month.
eleven, Doc.
Okay po. Thank you po.
Okay na.
Alright.
So, thank you so much. Ayan, mga kababayan, mga kabarangay, uh, first session kay uh, Kuya Val is tapos na po. Uh, may eleven ng ngipin na natanggal. Ayan. Okay ka lang, Kuya Val?
And mukhang, mukhang, mukhang okay naman siya.
Oo. Kaya-kaya niya yan.
<laughs> Kaya-kaya niyan.
Diba?
Bodybuilder yata eh.
Opo. <laughs> So, ayan mga kababayan, abangan nyo na lang po yung mga susunod nating mga uh, episode about kay Kuya Val. At uh, masaya po ako dahil nasisimulan na natin yung pag uh, uh, ayos sa kanyang ngipin. Alam ko yan ang uh, request ng karamihan, no? Gaya ng aking sinabi mga kababayan, step by step lang po tayo at uh, matatapos din ang lahat. Alam nyo naman po mga kababayan, eh, hindi lang po iisa ang beneficiary natin. At masaya po ako dahil pinaunlakan tayo ni Doc na mapag uh, Filming dito sa kanilang ano, loob ng uh, territory, no? Sa loob ng kanilang clinic. Ayan, kaya Doc, pagbalik na na namin ulit, no?
Thank you. Maraming, maraming salamat po, sir.
Salamat po. Thank you, Doktora.
Maraming salamat po.
Eh, baka po.
Thank you po. Ayan.
Maraming salamat po.
Okay, para makaabot kami sa ano?
Bye-bye.
Ingat po.
Pagbili ng
Sige.
Thank you po.
eh, sige, kunin ko lang.
Thank you, thank you.
Eleven. Apat. Nasaan ang resita? Kuya Val, lahat ng resita is ay sinulat ni Doc, binili ko na. Dalawang klase lang naman yan. Ito yung antibiotic. Ito yung pag makirot. So sabi ni Doc, pag hindi mo na naramdaman ng kirot, pwede mo na stop to. Pero itong antibiotic, kailangan ubusin mo to. Okay? Hindi porkit uh, naramdaman mong okay na is-stop natin antibiotic. Kaya nang sinabi nito kanina, na ang antibiotic kailangan maubos. Kung ano yung isinulat ni Doc, kung ilang araw, kailangan ubusin, no? Okay, so it's yours. Okay? Oh, wag na wag kang magpepwersa, ha? Saan tayo? Mukhang matraffic. Ah, mag-U-turn ka ba? So ayan mga kababayan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ginabi ang Team Daddy Frankie pero okay lang yan. At uh, ito, kakain muna kami bago umuwi dahil uh, imagine, no? In a whole day, hindi kumain si Daddy Frankie. Coffee lang. Yan, diet ako today. Very good. Kanan tayo, no? Ingat, Kuya Rizky. Okay lang yung driver natin? Ayan. Sorry, sorry. Medyo uh, ginabian lahat. Pero okay lang yan. Diba? Oh, huwag ka na magsalita. Okay na yan. Naintindihan ka na namin. No? <laughs> Hindi siya pwede magsalita mga kababayan. Akalain nyo ba naman? Oh, eleven. Ang lakas. Hindi ko nasubukan yan. Ngayon lang ako naka-encounter na ganun kadami yung ngipin na tinanggal, no? Pero hindi naman gagawin ni Doc yan mga kababayan.
Kung alam niyang hindi kakayanin, no? Sila ang expert dyan, kaya walang problema yan. Trusted ko yung ah, mga doktor na pinuntahan natin dahil sila po yung ano, ah, parang pinupuntahan namin namin parati, lalong-lalo na si Jade. Si Jade, di ba? Bata pa noon, pinaopera ko rin yung gilagid noon kasi may parang sungki. Ayun. Eh, si Jade, takot na takot sa ano, magpaturok. Kaya ang ginawa kay Jade, yung ah, tawag doon, pinatulog bago operahan. Tulog yung bata, inooperahan. Sila rin ang gumawa nun. Pero may other clinic sila nung ginawa yun, mga kababayan. Kaya uh, tiwala po ako. Tsaka yun, medyo may kamahalan nga lang mga kababayan kasi syempre andito tayo sa Makati at ah, sigurado naman ako, nasisiguro ko. Kaya okay, maraming maraming salamat mga kababayan and God bless po.